Alright, mga kamandirigma, isa pong mapagpalang araw ang aming handog sa inyong lahat. So ngayon, naubos na naman yung stock natin ng um, corn wine o yung mais na wine. Tayo magluluto ulit ng another batch. Gaya ng dati, huhugasan muna natin bago lulutuin. Yun. Tsaka natin tutubigan. Kukunti lang yung ilagay natin na tubig para hindi siya ma-overcook.
At gaya ng dati, ang pangsukat natin ay hindi lalagpas sa ating kamay. Yun, dapat hindi talaga lalagpas yung tubig dito sa ating kamay o yung sa ating palad.
So ayan, sinalang muna natin dito. Pagkakumulo siya, dahan-dahan lang yung apoy para iniiwasan kasi natin na magkadikit-dikit yung kanin at mahirapan na tayong lalagyan ng bubod.
Pwede nyo pong panoorin yung kumpletong proseso sa paggawa ng corn wine o tapi na mais sa ating mga uploaded na videos. At hanggang sa muli mga kamandirigma, mabuhay po at ingat po tayong lahat.